For today's video, samahan niyo kami gumala dito sa Hamanako Garden Park. Taong twenty twenty-three pa nga ito at ito yung panahon na itinoris namin yung kapatid ko at yung asawa niya. Bukod sa mamasyal kami dito ay plano na din namin magpicnic kasama ang mga relatives namin. Ang Hamanako Garden Park ay matatagpuan dito sa Hamamatsu City, Shizuoka Prefecture. Meron itong fifty-six hectares area. Kaya sa sobrang lawak nito, nagrent kami ng bicycle para naman ma-explore namin lahat ito. one thousand yen ang rent namin dito kung hindi ako nagkakamali. Ang kagandahan din dito ay free admission at free parking din. Una nga naming pinuntahan ay itong garden park nila. At dahil spring season pa nga yung panahong ito, ay uso nga yung mga iba't ibang flowers. Kung isa kang plantita na mahilig ng mga flowers o halaman dyan, siguradong magsasawa ka sa sobrang ganda ng park na ito. At kung mahilig ka din mag-picture-picture, siguradong mapupuno yung storage mo sa kaka-picture dito. Charis! Sobrang gandang mag-picture kasi dito dahil sobrang ganda ng mga roses nila. At eto na nga yung kuha ng kapatid ko na napa-slow-mo pa sa sobrang ganda. Yung Flower Museum nga yung main attraction nila dito. Kaso hindi na kami nakapunta doon. Meron din silang fifty meter observation tower na you can enjoy a panoramic view of the park and the shores of Lake Hamana. Moving forward, ay nagbicycle na nga kami at umikot na kami sa park. Sa sobrang daming attraction dito, isa na ang International Garden, which models architecture from around the world, so families can enjoy the whole day. Ang kagandahan din dito sa Japan ay seasonal din sila nagpapalit ng mga flowers at na-maintain nila talaga kung gaano kaganda ang mga pond nila. Hindi ka rin magugutom dito sa park na ito dahil meron din silang mga restaurants and several food trucks dito. And hindi rin maboboring ang mga anak nyo dahil meron din silang playground dito. Fast forward, after namin kumain, ay nag-dessert na nga ng ice cream si Kaden dito.